Isa tayo sa kalat guys ni. Makalat ako. Makalat ako magtrabaho kasi hindi pa tapos. Meron pa natira. Naglagay ako ng grout. Yan. Hindi siya nakasagad sa wall o sa may ceiling. Ito, nagkaitan lang. Sa baga four square meter lang yung flooring niya. Tapos yung wall niya nasa six point five yung laki. Paikot na ganyan. Bukas ulit guys kasi naglalagay lang ako ng grout. Bukas yung flooring. Lagyan ko rin ng grout. Yan o. Tapos i-check ko na yung mga pipe niya dun sa baba. Install ko na. Kasi pinagkakabit ko yung mga ano niya. Ayan, telephone shower, yan. Tapos yung lagay ng sabon. Yan. Pasensya na, hindi ako nakapag-video habang gumagawa dito nung nagkakabit. Pag sobrang busy ako, nakakalimot ako mag mag-video. Ito yung tissue holder niya, guys. Yan. Nandun yung ano niya. Sa baba nito, sa labas ko idinaan yung ayan o, i-install ko yan bukas. Yan, dun, direkta dun sa septic tank niya. Yan. E pag natapos ako bukas, check ko na lahat, subukan ko ng pagganahan yung mga pipe kung gagana. Medyo mahina ang tubig dito kasi paakyat. Wala pa tong pintura, oh, nakamasilya lang. Baka hold pa ako bukas guys. Pahinga muna kasi ano na, mag-aalas sais na. Hindi po madali kasi dikit to kasi yung wall niya hindi pantay yung pagkapalitada. Naghahabol ako. Pero yung iba hindi ko na talaga sinagad kasi magastos sa semento. Kasi yung nagpalitada dito medyo ano, basta nagpapalitada lang, hindi naghuhulog, hindi nila iniisip yung tiles na ikakabit, kailangan naka-eskwala o nakahulog lahat, diretso.
Pero okay naman na, nagawan din ng paraan. Basta marunong ka lang, dayain mo na lang ng konti. Okay na rin yan. Ito yung drainage nyo. Kinating ko yung tiles dito malapit sa drainage kasi pag diretso lang ito, ang tendensya ng tubig dito maiipon kasi andito yung level ko, oh. Kaya ang ginawa ko para mas bumaba pa lahat ng tubig. Naka-slope din to pa ganyan guys. Ganon din ito sa gilid. Ito rin naka-slope ng ganyan. Pinakamababa na ito. Kasi nandyan yung shower niya. Yung telephone shower. Naka-slope din ito. Mula mas mataas doon, pababa dito. Tapos doon din, mas mataas doon, mas mababa. Ito yung pinakamababa sa lahat dito. Dito yung part na ito. Yan. Wala pang pinto. Kakabitan pa to. Yung bukas ng pinto dito sa ano na, sa labas. Kasi pag dito sa loob, bakuti na. Maglalagay kasi sila ng ano dito guys, yung ano ba yun, yung division tent na ano, yung waterproof para pag sakaling ano, hindi mababasa. Kasi nandito yung shower niya, oh. Pag malakas yung ano kasi, malakas yung pressure niya, malakas yung tubig. Siyempre maliligo ka, talasik lahat yan. Basa, kaya maglalagay sila dito. Lalagyan ng division nito, hahatiin. Pero ano lang, yung kurtina lang ng waterproofing, yung hindi nababasa. Yung parang payong. Bahala na sila, dumiskarte kasi. Ito kasi dati, nakaabang yung butas niya dito. Baliktad naman, tapos wala pa, napakalayo pa. Kaya inilipat ko dito. Nagsuggest na lang ako. Wala pa silang inabang na butas kaya medyo natagalan ako. Mahirap mag-sinsel ng flooring, napakatigas. Pati ito, kung titingnan nyo guys, dito dapat ito, wala ito. Ginawan ko na lang ng paraan kasi walang abang. Yung ginawa ko na lang, pinalutang ko sa tapos nilagyan ko ng tiles. Ito kakakabit ko lang din to. Kanina lang. Tapos nagkabit na rin ako ng inidoro, ng inidoro at saka ito. Lahat to ngayon ko lang pinagkakabit. Tapos nakalagay pa ako ng grout. Trabaho ng isang tao guys. Trabaho na ng dalawa to. Dalawa kami dito, masikip na rin. Tingnan mo yung level ng bintana nila oh.
Sa mga hindi nakakaalam, ito, kung tingnan niyo dito, pantay na siya dito. Pagdating doon, mataas. Ayan o. Kasi hindi nag-level nung naggawa ng, ano, ng bintana. Hindi sila nag-level. Itong tiles ito, naka-level ito. Siyempre, gawin natin yung tama. Hindi tayo susunod sa kanila. Guys, hanggang dito na lang muna. Pauwi na. Hapon na. Ay, paggabi na. Update na lang ulit ako guys pag totally, ano na, pwede nang gamitin.